Okay, so hello guys, magandang araw sa inyo and welcome back again na naman sa ating channel at sa panibagong video tutorial na naman ako yun. So long time no vlog ano, bali matagal-tagal din tayong hindi nakapag-vlog, ilang araw din gawa ng busy tayo sa ating mga uh, personal na bagay na kailangan nating unahin. Okay yun, so babalik tayo sa video. Bali for today's video, kung nabasa nyo na yung ating thumbnail at uh, yung ating title, bali ituturo ko sa inyo uh, yung full wiring diagram ng ating motor. So hindi naman siya totally full kasi meron pa tong kulang yung Uh, clutch safety switch, which is pang manual or pang declutch. So bali, ayan, kung mapapansin nyo, punong-puno na, hindi na siya kasya sa ating uh, bond paper. Pero ituturo pa rin natin yung separately sa mga susunod na vlog. Pero focus muna tayo dito. O yun, pag sinabing full wiring diagram mga boss, kasama na yung uh, stator, C D I, regulator, rectifier, ignition coil, battery, susian, at yung under accessories wire na tinatawag. So dito kasi sa part na to mga boss, basta may stator ka, may C D I ka, may ignition coil, ah, mag, may ignition coil ka, aandar yung motor nyo. Kahit na wala yung mga yan. Okay? So kung napanood nyo yung uh, vlog natin dun sa uh, kung paano natin pinaandar yung motor, so yan lang yung kailangan natin, or yung makina no, na walang wiring, or yung, or yung nabili natin sa Shopee. So yan lang yung kailangan natin pag-connect-connectin, yung stator, C D I at, at yung ating ignition coil. Aandar na yung makina natin. So bali ngayon, full nga, full wiring diagram yung ating motor at uh, yun, umpisa na natin. So tulad nga nga ng lagi nating inuumpisan mga boss, dito tayo sa ating ignition system. Okay, so sa, sa motor natin meron tayong stator dyan mga boss. So yung stator na yan, kung mapapansin nyo, nandun yan sa may uh, side ng cambio. So doon naka-attach yan, no, sa may magneto. So naka-fix yung stator natin sa may crank uh, cover. So baling umiikot yung magneto lang. Okay, so sa stator natin meron tayong five wires dyan. Meron tayong green, ground, yellow, meron tayong black na may stripes na red, meron tayong pink, minsan white ito at minsan yellow din yan. Pero pink lang yung ginamit natin. At meron tayong blue na may stripes na white. Ngayon mga boss, kung bubuksan nyo yun, magkahiwalay kasi yung blue na may stripes na white kasi yan yung uh, wire ng ating pulser, yan yung trigger ng ating C D I. Kapag ka inopen yun, magkahiwalay yan. Pero kapag ka hindi nyo inopen, magkakasama yung mga yan. Yung blue na may white, pink, black na may red, yellow at saka yung green. So magkakasama yan sa isang socket. Ngayon, kukonect naman yan sa ating C D I. Okay? So umpisan natin dito sa ating uh, stator. So yung stator natin mga boss, uh, kapag ka stator type, so meaning to say, uh, yung stator mismo yung nagsusupply ng kuryente para mapaandar yung motor. Okay, so sa stator, yung black na may stripes na red pupunta yan sa C D I. Tapos yung yellow mga boss, pupunta yan sa ating regulator o rectifier. Yan yung ating uh, light coil. So yung black na may stripes na red pala, yan yung ating main coil or yung pinakamalakas mag-supply ng kuryente sa ating motor. Papunta yan sa C D I. Yung yellow sa regulator, yung pink papunta rin yan sa uh, regulator. So yan naman yung uh, charging. So kumbaga nagsusupply yung tatlo na yan. Nagsusupply ng kuryente yan. Itong uh, black na may red, yan yung pinakamalakas. Yung dilaw, yan yung sa pang-ilaw. At yung pink naman, yan yung para sa charging ng battery. Okay? So yung regulator rectifier, china-charge yung battery natin para hindi ito agad malobat. Kaya yung battery natin tumatagal ng ilang taon. And uh, kapag wala naman kayong battery and uh, gusto nyo lagyan ng ilaw, so ito yung may uh, responsable. So itong yellow wire na to, kahit na walang battery, magkakaroon kayo ng ilaw basta dumaan siya sa regulator rectifier. Okay, next naman, syempre yung uh, stator natin may ground dyan. Ayun. So yung green ground. At next mga boss, itong ating uh, blue na may stripes na white. So yan yung ating pulser. Kung makikita nyo, hiniwalay ko na. So may ground din yan mga boss, yung pulser na yan. So papunta din yan sa ating C D I. Okay? So yan naman yung trigger para uh, pumitik yung ating ignition, uh, sorry, yung spark plug. Okay? So lahat ng nakikita nyo mga boss, green, ground. Ayun, may ground yung ating stator, may ground yung ating regulator, at may ground din yung ating C D I. So next naman sa C D I tayo. Sa C D I may five wires lang yan. So yung black na may stripes na red, ayun, galing yan sa stator. Yung uh, blue na may stripes na white, galing yan sa pulser. Siyempre may green dyan, ground. Yung black na may stripes na white naman mga boss, galing yan sa ating ignition switch. So kumbaga yan yung kill switch or yung tagapatay ng ating system. Kaya mapapansin nyo kapag in-off nyo yung uh, ignition switch or yung susian ng motor, mamamatay yung ating motor. Kasi ika-cut niya yung supply. Next naman is itong uh, black na may stripes na yellow. So papunta na yan sa ating ignition coil. So bali, uh, kapag ka lumabas yung uh, kuryente dito sa stator, lalabas yan sa black na may stripes na red, papasok yan sa C D I. Ngayon, pa, yung C D I natin, siya yung uh, nag-hold ng kuryente. Para mapalabas yung kuryente, kailangan dumaan ng magneto or yung kunya ng magneto dito sa ating pulser, which is ito yung ating trigger. So kapag ka nasignalan na to ng ating magneto, ilalabas niya ngayon yung uh, kuryente na hinold niya. Papunta naman yan dito sa may ignition coil. So sa ignition coil, uh, may two wires dyan. Ngayon kapag uh, isang wire lang yung nakita nyo, itong black na may stripes na yellow. So I mean, uh, ibig sabihin naka-body ground na yung ating ignition coil. Hindi na, na, hindi na niya kailangan ng ground wire. So naka-attach na siya sa chassis. Okay, so tapos na tayo dito sa tatlo mga boss, sa under na yung motor natin dyan. Next naman sa regulator rectifier, uh, tulad nga nasabi ko kanina, yung pink, yan yung pang charging, galing yan sa stator. Yung yellow, pang light coil yan, galing yan sa stator. Yung green ground, automatically may ground yan. At yung red output yan papunta sa may battery. So yan yung taga-charge. So dyan lalabas yung output para ma-charge yung ating battery natin. Okay, so tapos na tayo sa regulator rectifier mga boss. So next naman sa susian naman tayo. Sa susian natin meron tayong four wires dyan. So depende yan kung two wires or four wires man yun sa inyo. Minsan six wires pa nga yan. Pero napakadali lang naman ang function yan. So merong red wire dyan kung saan nanggaling yan mismo sa positive ng ating battery. Ayun. Siyempre dadaan yan sa fuse. Ito nga pala yung main fuse ng motor natin. So kumbaga hawak niya lahat yan. So kapag ka naputol to, hindi magpa-function lahat ng makikita nyo na under ng accessories. Okay? So balik tayo. So from positive terminal ng battery, tatawid sa fuse, pupunta lang yan sa susian. So, again, yung ginamit nating uh, wire sa ating susian is four wires. Merong red, black na may stripes na white, green, ground, at saka yung uh, pure black which is accessories. So mabalik tayo sa red. So from positive terminal ng battery, pupunta yan sa susian. Ngayon kapag ka inon mo yung susian natin, yung current na galing sa red wire, lilipat lang sa accessory wire. So bali lahat dyan na connected yung ating accessories line. So napakarami na ng hawak niyan. Like busina, headlight, brake light, tail light, at iba pa. Okay, so dito naman sa black na may stripes na yellow, tulad, ay sorry, black na may stripes na white, tulad nga ng sabi ko kanina, yan yung tagapatay ng ating uh, makina. So syempre kailangan din niya ng ground para mamatay yung makina. Kasi once na mag-contact itong black na may stripes na white na to at yung uh, green wire or yung ground, automatically mamamatay yung ating makina. Ngayon kapag ka naghiwalay naman yan, nag-disengage yung dalawa na yan, pwede mong i-start. Okay, so dito na tayo sa ating accessory wire kung saan napakarami ng hinahawakan ng accessory wire natin. Okay, so umpisa natin sa pinaka-basic, yung busina natin. So sa busina natin, ayun yung wire. So black yung accessories wire natin mga boss, ano. At ang ginamit nga pala natin color coding dito is pang Honda kasi uh, common color coding din kasi ng mga China na motor yung pang Honda. Halos magkakapares lang sila. Okay, so mabalik tayo sa busina. So sa busina mga boss, kukuha yan ng supply sa accessory wire. So nakatap yung isang wire niyan sa accessory wire papunta sa switch. Ngayon kapag ka pinindot mo yung switch, so lilipat lang yung uh, positive line. So mag-iiba na yung color coding nun. Papunta na yan sa mismong busina natin. So sa busina kailangan niya ng positive at negative. Ayan, positive at negative. So yung ground, ayun. Basta automatically mga boss yung ground natin yung kulay green. Okay? So ngayon kapag ka in-on mo yung ating susian, for example, naka-on siya. On. Ito kasi yung off. Ngayon kapag ka naka-on yan, kahit na hindi umaandar yung makina, kasi kukuha ng supply sa battery, basta for example, fully, uh, fully charge yung battery nyo, kahit na hindi naka-andar yung makina, tutunog at tutunog yung mga yan, gagana at gagana yung mga yan. Okay? So sa busina, yun, for example, naka-on yung susian, pindutin nyo yung busina, tutunog na yan kasi nga may positive at negative supply na siya. Next naman sa flasher, sa flasher tayo, kukuha pa rin yan ng source dito sa accessory wire, kung saan itong kulay black na to. Yan yung accessory line natin.
Okay, so from accessory wire, uh, pupunta yan sa flasher relay. Ngayon, paglabas ng flasher relay, iba na yung color coding niyan. Ngayon, paglabas niyan, putol-putol na yan kasi ito yung may uh, responsable para magputol-putol or mag-blink yung mga bumbilya natin. Ngayon, yung gray wire na yan, pupunta naman yan sa ating uh, flasher switch. Ngayon, kapag ka nag-turn uh, left tayo or turn right tayo, okay, for example, turn right, so yung supply na galing dito sa flasher